Hello guys muna doon. Hello guys, gupit kami ni Kai. Say good morning. Oo, sige na. Umpisa natin ha. Yan ang Oo. Ala, patay yan, spider. Sige na. Upo muna ikaw dyan. Upo muna. Upo, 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 upo. Ganyan lang, upo.
Sit down ba?
Yan. Sit down lang. O, upo lang. Kayo malikot, Kai. Oo. Kunin mo spider na, bigay mo mag-behave. Bigay ko sa'yo spider. Behave ha, behave ha. Hindi, patay naman yan, Kai. Hawakan mo, patay man ito na. Hawak mo, patay o patay.
Cute lang yan.
O patay na yan, ano, patay na yan. Mm, patay na yan siya. Hindi yan kagat. Patay na yan siya. Huwag mo akong basain. Kay ito ang gupit na memorize lang kay ha. <laughs> Pinapantay ko lang dahil.
Oh, pogi na. Pogi na si Kai.
Wow! Gwapo na si Kai! Pag hindi magkarunong maghandle ni Kai, ang long hair na ka, Kai. Nakailang haircut ka na, Kai. Matagal tumubo itong haircut na today, no?
Ama pa rin. Wow, ligo si Kai. Wow. Oh, sus, oh, sus. Oh.
Akong giana ang sa likod kay para di siya mutaas kaayo ba. Huwag muna basain. Kai, huwag muna basain. Huwag muna basain. Hala.
Swim ka? Pogi na si Kai.
Ganun, nasa ng ganito, ganun-ganun ba? Kaya na.
Oh, kay July pa man tumapari. Ang last niyang gupit.
July pa to?
Opo, July.
Ah, katong paggupit niya.
August, September, October.
No. No.
Oo.
On, nabasa.
Mm. Ay, nag-wash ka na, hands? Ha? Nag-wash ka, hands? Dito ka. Dito, shoulder, shoulder, shoulder.
Head, shoulder, knees, anto, knees, anto.
Wow! Wow! Oh, sus! Mura magdagkog daw, nanaligo. O, kuskus body. Ah, wash hands lang. Okay. Huwag malikot. Ha?
Mm, wash na, wash na.
Don't move, don't move, don't move ha. Awang kindi.
Ang tampo di mong buhok kay. No. Ha? Magpantay na dito. Dito pa, oh, meron pa isang makapal.
Ah, da sa tainga.
Maganda kasi pag tuyo-tuyo konti. Kaya ano siya. Magpikit lang siya. Hmm, gumanda-ganda diri ah. No. No.
Awa pa rin.
Kasi makita na naman. Mas mabagka. Hoy!
Uy! <laughs>
Huwag ganyan.
Do, nagbasa ang face mo? Hmm.
Oh, di gumanda dito din na.
Ah, mapare.
Na.
Hindi pa rin.
Na. No.
Ano mapare? Magbaga pa diri ba kita niya?
Kasi dapat ganun sa ano yan.
Okay na mapare?
Show!
Show! Pogi face!
Show doon!
Uy!
Hoy! Hoy! Hoy!
Oh, show mo sa camera!
Hoy! Dito sa camera! Okay, please!
Pogi face! Paano?
Oh!
Oh,
<laughs> Ikaw ano lang dito na ina ha, ha?
apa, apa kaya apa.
Oo, kaya hindi pa naman siya na ano eh.
Nindot ako.
Dito, ano dito? Tama natin ang salaya.
Oh, pare. <laughs> Oo, ganda na.
<laughs> Maganda na.
Oo.
Dito sa Utabangan. No?
Sakto sa ato mga na pare, nindot na sad.